Al Figrah New Trail. Dahan-dahan lang. Grabe. First time na naman to namin gagawin mga idol. Alam, pangit ng daan pala. Dito lang naman. Grabe, under downhill to. Ala, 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 ang pangit ng daan. Dito lang naman yon. Ito na. Aray! Shit! Hindi tayo pwedeng magbilis-bilis dito. Pangit pala. Kala ko maganda daan. Woo! Grabe. So ito na yung 6,000 feet above sea level. Medyo napaka-steep. Steep siya idol no? Tapos bato-bato. Ah, ganun ba? Dahan-dahan lang. Pag hindi ano. Ah, steep nga oh. Grabe. Kaya idol. Oh, baba mo. Sige idol. Grabe tong daan na to. Kailangan to alert ka mga idol. Loose na siya. Tapos mabato. Loose na mabato to. Tapos siko. Siko men. Sharp curve. Regroup muna.
Grabe. Lalim pala nun.
Lalim, lalim men. Solid.
Akala ko diretso pre. Dami pala ano.
<laughs> May umay agad preno. Ay, iba pa mo pinaka ano idol. Yung ano. Sunod na lang kayo. Sige. Ang lalim nito men. Tumama pa ako sa bato. So, first time na naman namin tong gagawin mga idol. Baba agad. Woo! Bahala na naman to pabalik. So, akyatin to ano, mga 3 minutes, 5 minutes na downhill. Tapos akyat nito 3 to 4 hours. Kasi, naku! Good shit! Good shit! Good shit! <laughs> Putang ina! Grabe pala to. Ah, pang Red Bullan to ah. Right, right. Grabe, ang hirap pala nito mga idol. Sobrang hirap pala nito. Oh. Sobrang hirap pala nito. <laughs> Dapat talaga yung bike mo dito, full sus man. Kawawa yung hardtail dito. Grabe naman to man. Oh. Sobrang steep na ano. Tangina. Good shit.
Akala ko malinis.
Ha?
Akala ko malinis.
Sa tingin mo sa malinis sa ano eh. Grabe. Dahan-dahan na lang kayo ha. Pang Red Bullan to man. Hoy!
Pang Red Bullan to. Hirap pala nitong trail na to. Steep pa. Oh. Oh shit. Di ka pwedeng mabilis-bilis dito, man. Oh! Ha? Sorry my friends, mauna muna ako. Daan-daan na lang muna kayo. Not good this trail, man. Woo! Super! Wasakan na naman ng bike di. Pero ang ganda ng view, man. Aray, aray! Ganda ng view. Yeah! Ganda ng view. Wow! Woohoo! Grabe! Good shit! Tangina, nakakatakot, man. Shit! Grabe tong daan na to. Oh! Grabe! Nakakatakot. Nakakatakot, man. Dito na mag-i-start na naman. Grabe, sobrang lamig. Para ka talagang nasa Sagada. Nangyari? Nangyari? Ay po! Yes, ang ganda. Sandali. Usap-usap muna tayo. Ito pala yun. Alam, ang ganda oh. Hey! Muling ko yung mga tropa natin. Grabe. Bahala na ng pabalik na naman ito mga idol. Solid. 6,000 feet above sea level. Ito yung pinakamataas na lugar dito sa part ng Madina, Saudi Arabia mga idol. Napakalamig. Sobra. Good shit. Kala mo nasa Sagada kanina. Tinignan namin yung temperature is nasa 8 degrees. At sobrang loose pala nito. Hindi, yun nga lang, loose lang tong trail na to mga idol. Ayan o. Loose. Ay, tagan, bilis ng mga tropa natin. Kailangan ko silang habulin, man. Kaso di ko kasi kabisado pa tong lugar na to. First time namin to eh. Bahala na to, pabalik na naman. Haba ng akyatin namin. Ayan oh. Yun lang. Ay, hindi pwede tayong basta-bastang mabilis dito. Napaka-loose. Mas mabato. Oh. Oh yes. Oh yes.
Oh yes. Kailangan din dito. Full sus talaga yung bike mo, full suspension. Tapos naka full face ka dapat. Woo! Regroup! Regroup! Ay, ito na mga tropa. Ha?
Ito, pahamak ko eh.
Ha? Anong nangyari?
Malayo yan, malayo, babalik.
Okay lang.
Okay lang?
Babay, flat naman eh.
O, sige.
Nag-aalanganin pa kami. <laughs> Ang haba pala nito. Ang problema kasi namin mga idol, mapapasarap kami sa downhill. Eh yung pabalik, paano yung pabalik? Alang ya, baka abutin kami ng gabi dito. <laughs> Super downhill ah. Super downhill. Woohoo! Woohoo!
Ano naman tayo?
Daan ako ha, idol ha, engineer. Habulin natin yung mga tropa natin. Grabe. Oh yes! Woo! What a solid! Ay, kailangan dito is buwang loob. Tsaka dapat 1 meter away ang tingin. Ay, 1 meter na. 1 kilometer. Sunog ang rotor dito. Hop, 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 hop. Wala na to, pabalik mamaya. Pabalik siguro mga 3 hours na akyatan to mamaya. 3 to 4. Tapos ilang minuto lang bababain. Woo! Hoy! Puta, wala akong makita. <laughs> Wala akong makita dun ah. Doon! Woohoo! Dalawang engineer, dalawang El Presidente ang follow cam natin ngayon. Pete and paring Joel.
Uy, matalis na ba ito yun ah? Grabe. Shit. Kakangawit. Bahala na to, pabalik. Sarap mag downhill eh. Sulitin na lang. Yan yung sinusundan natin si Fabio Wimber. 400,000 bike pesos. 400,000 pesos bike. Carbon fiber. Lahat all-ins. Kuya dito. Kuya dito. 60 years old. Ah, 60, 64 years old na yan. Sinusundan ko yan. Kuya dito. Napakalakas. Nagda-downhill pa rin. Ano mo? Sayan mo. Solid to. Napaka-remote na tong area na to. Good shit. Medyo malayo-layo pa yan eh oh. Huwag na natin babayin yan. At mahihirapan na tayo sa pabalik. Actually steep pa yan eh. Downhill malala pa yan eh. Ito. Yung mga naghahanap na ng uphill. Minsan may nag-comment eh. Puro reklamo. Sabi niya, puro downhill kayo eh. Uphill naman. So, ganito yon. Pagkatapos ng saya, malalang uphill. Kaya, ang pangit, hindi namin na-upload. Kasi, lawit dila kami mga idol. Whew! May sakyan. Layo-layo pa ang akyatin namin. Pa namin nakakalahati mga idol. Mga ano pa, 3 oras pa. So ang goal namin, bago kami abutan ng dilim, dapat nasa taas na kami para safe. Mahirap dito eh, kasi maraming mga wild animals. Mahirap na, may mga ahas, fox, mga wolf, wild donkey. Mga agat din yun eh, wild donkey. Tapang din yun eh.
Ano sana ipababaan mo sa ako? Pwede muna dito.
Regroup dyan.
Tapos, pag di na namin kayang padyakin, gagamitan na ng pinagbabawal na teknik mga idol. Yan. Tulak. Tukhang technique tawag dito. Tulak. Pusher. Yan. Whew, downhill pa more, man. Good shit.
Ang sarap.
<laughs> Sarap pala ah.
Sarap ng downhill.
Sarap pala ah.
Parusang uphill.
<laughs> Ayos na yan, man. <laughs> Sila, itong mga tropa ko, mahinang nila lang kasi yung mga to. Mahina sila. Ako yung pinakamalakas. Bike, bike please. Dadaan ng malakas. Ayan. So yung mga ganyan, yung mga hindi nila kaya, tulak sila. Ha.
Patag naman to, patag.
Oh.
Kaso lang, ayaw lang lagi na talaga namin padyakin.
Oh. Oh. <laughs> Yan, ako yung pinakamalakas pumadyak.
Ba't padyakin namin?
Ah, yan.
Nahilig kami sa downhill.
Yan, mahinang lang lahat yan.
Mamaya, malaspag kami sa downhill.
Oh. <laughs> May naghahanap kasi idol ng ano. Puros kayo downhill ah, sabi nag-comment. Puro kayo downhill, uphill naman. So wala talagang nagaganap na uphill na bike, padyak pa taas mga idol. Ang nangyayari talaga dito, hiking man. <laughs> Ito yung kwan, yung naghahanap ng uphill. Shout out sa'yo. Kalimutan ko ng pangalan niya eh.
Dapat, sabihin ko nga sana eh.
Uphill.
Pero kung
Walang uphill, hiking.
nakasama ka, baka di ka na bumaba.
Pusher. Pusher, man. Woo! Ah. Time check. 2:30 PM. Yatay. Hay, sa wakas. Isang siko na lang mga idol, yun na lang. Tapos tapos na. Grabe itong inakyat namin, no. Downhill kanina. Downhill namin, tapos akyat, malala. Yawa. Kung may sarap, may hirap. Sarap sa pakiramdam mga idol. Pagkatapos ng matinding downhill at akyatan, tapos nasa tuktok ka na, na-conquer mo. Sarap sa pakiramdam. Parang buhay lang yan mga idol. Ang hirap ng pinagdaanan mo. Tapos titignan mo yung mga pass. Nalusutan mo lahat mga idol. Parang ganun lang yun sa trail. Yan. Oh. Grabing parusa. Pero nakayanan pa rin. Mapapahugot ka talaga dito, <laughs> engineer.
Yan yung tinatawag nilang good shit.
<laughs> Mapapahugot. Napahugot tuloy. Yatay.
Kuya, tara! Saan yan? Dito no? Oh, kaliwa, kaliwa. Wala naman ng siko kung kakanan dyan. Yan. Free ride. <laughs> Sa wakas. Ay, sa wakas. Mga idol. Lapit na. Ayun na yung mga sasakyan natin, oh. Kita na. Ay. Al Figrah. Oh my goodness. Oh, may aso. Lalaki. La. <laughs> Ang bilis tong ano ko ah. Bilis oh. Woohoo! Sarap. Sarap, man. Siyempre, muna ka pre. Kaliwa lang yung lahat yan. Kaliwa lahat yan. Tignan mo lang yung sasakyan ha. Alert ka lang. Yun na, sinasabi ko. Kaliwa, kaliwa. Ah. Assalamualaikum. So ito yung ano, Al Figrah, ang pinakamataas na bayan ng Saudi Arabia. Madina, Madina lang pala. <laughs> Sarap. Huy! Yeah, boy! Bilis!
Ah. Sarap.